Ang kagat ng aso ay hindi biro. Bukod sa sakit, maaari itong magdulot ng impeksyon o mas malala, rabies. Kaya mahalaga ang mabilis na aksyon gamit ang tamang pangunang lunas. Alamin ang mga natural na solusyon na kayang gawin sa inyong tahanan. Kapag nakagat ng aso, unang hakbang, hugasan agad ang sugat gamit ang dumadaloy na tubig at sabon. Mahalagang linisin ito para matanggal ang bakterya. Una sa listahan ang bawang, na kilala bilang isang natural na antibacterial at antiviral. Ang simpleng halamang ito ay may kapangyarihang labanan ang impeksyon. Dikdikan ang ilang piraso ng bawang at kunin ang katas nito. Maingat na ipahid sa paligid ng sugat upang maiwasan ang pagkalat ng bakterya. Hayaan ito ng ilang minuto bago banlawan ng malinis na tubig. Sunod ay ang luya, na hindi lang pangkusina kundi may natural ding anti-inflammatory at antimicrobial properties. Nakakatulong ito sa pagbawas ng pamamaga at pagpigil sa impeksyon. Kumuha ng sariwang luya, durugan, at kunin ang katas. Direktang ipahid ito sa sugat. Gawin ito dalawa hanggang tatlo beses sa isang araw upang mapabilis ang paggaling. Ang aloe vera ay kilala sa cooling effect nito at antiseptic properties na nagpapakalma ng sugat habang nilalabanan ang impeksyon. Putulin ang dahon ng aloe vera, kunin ang sariwang gel, at direktang ipahid sa sugat. Mabilis nitong mababawasan ang sakit, pamamaga, at iritasyon. Hindi mawawala sa listahan ang dahon ng bayabas, na isang natural na antiseptic at antibacterial. Ito'y subok ng pampigil ng impeksyon at ginagamit ng ating mga ninuno bilang panglinis ng sugat. Pakuluan ang mga dahon ng bayabas sa tubig. Kapag malamig na, gamitin ito upang hugasan ang sugat. Malinis na ang sugat, protektado pa laban sa bakterya. Ang mga halamang gamot na ito ay abot kamay at epektibo bilang pangunang lunas. Ngunit tandaan, ito'y paunang aksyon lamang. Agad na magpatingin sa doktor upang matiyak na makakakuha ng tamang medikal na atensyon at anti-rabies vaccine. Sa oras ng kagipitan, ang kalikasan ay nariyan upang tumulong. Ang bawang, luya, aloe vera, at bayabas ay mga likas na yaman para sa mabilis na aksyon. Alagaan ang sarili at maging handa. Kalusugan mula sa kalikasan, natural, simple, at epektibo.